Lumpiang buko ng niyog for today's merienda. At mangunguha nga po tayo na rin mga kaprensi yung bunga ng niyog na hindi pa namumukadkad. Yung gana rin nga po ang itsura ay ari nga po yung inagawang tuba, inatapyasan laang po ari tapos ay alagyan ng pangsala.
Yung
Ay ari nga po ay akawitin natin para hindi gawing tuba kundi para gawing lumpia.
at
Ang kinuha nga po natin ay yung hindi pa nabuka yung kanyang uyo.
dahil
Dahil nga po pag ganyan pa ang kanyang itsura ay makamalambot pa yung kanyang ilalim at pwede pa nga po natin gawing lutuing lumpia. Para nga po siya ay mabuksan ay putulin nga po natin yung magkabila niyang dulo. At ganyan nga po mga ka-frenzy ang itsura ng kanyang laman.
at
Ay ho ho mga ka-frenzy, at kung hindi nga po tayo makamahilig sumakman ng pagkain ay nako po ay baka po ari ay mga limang buo ng niyog pagka lumaki.
ay ki
Ganyan nga po ang kanyang itsura ay ari nga din po ang inagawang tuba. Dahil nga po yan ay agawin nating lumpia ay ahiwa-hiwain nga po natin yan ng makamaliliit.
it
Habang inahiwa-hiwa nga po natin yan ay ibabad nga po muna natin sa tubig. Pag tinikman mo nga po ng ganyang hilaw pa yan, ang lasa nga po niyan ay makamapakla.
at pag
Kaya nga po ang agawin natin dyan ay alamasin natin sa asin.
ya
At pagkatapos nga po nating lamasin yan sa asin ay atin naman pong banlawan yan ng makamaigi.
at at
At atin nga po munang pakuluan yan kahit mga twenty minutes laang. Pag nga po tayo ay mapagmasid at mapagmatyag sa ating kapaligiran at sa ating mga bakuran, abay hindi ka nga po mauubusan ng masasakmal na pagkain.
pang ay
Kagaya nga po na rin ating alutuin at meron na naman po tayong magiging pangmerienda.
da
Dahil nga po pinakuluan na natin yan ng twenty minutes ay atin na nga pong salain po muna yan para nga po ay tumulo.
to
Ilagay na nga po natin yung ating hiniwa-hiwang carrots at saka po ay sibuyas, paminta at saka po ay asin at oyster sauce. At ayan na nga po mga ka-Francie, pwede na siyang kainin.
at
Huy, hilaw pa yan.
dan
Dahil nga po pinakuluan na natin yung bunga ng niyog ay hindi na nga po natin yan agisa. At ibalot na nga po natin yan sa lumpia wrapper para po tayo ay may pangmerienda na.
a ay
Pwede nga rin po aring iulam sa kanin, kaya laan po ang talagang gusto ko din ay apapakin laang natin at asawsaw natin sa suka. Ay ari po talaga ang isa sa mga paborito kong pagkain, ang lumpia.
a
Tapos nga po ay asawsaw natin sa makamasarap na sawsawan tapos ay makamaanghang pa, ay nako ay pandali na.
tapya
Kaya naman po kung kayo'y mayroong mabababang nyog dyan, aba ay gawin nyo na nga pong ganare.
are para
Para nga po kayo ay hindi na maakyat o kaya ay mangangawit.
at
Pag nga po makamainit na mainit na yung mantika ay ilagay na nga po natin aring ating lumpia. Di baga nga nipot nasa paligid laang ng ating mga bakuran ang ating mga masasakmal.
ya
Ay basta po baya naman yan ay hindi nakakalason.
kag
Gaya nga po na rin ginawa nating lumpia, dahil nga po yan ay luto na yung kabila ay atin na po yung baligtarin. Ay naku po, ay anong sarap na naman po ng ating pangmerienda ngayon. At dahil nga po yan ay makamadali laang maluto ay atin na nga po yung ahunin. Ay di baga nga nipot mayroon na tayong makamasarap na pangmerienda.
at
Medyo marami-rami nga din po aring ating naluto kaya pwede nga rin po natin aring ipang-ulam. Ay tamang-tama nga po at namunga na yung ating tanim na pipino. At makamasarap nga po aring gawing sausawan dun sa ating nilutong lumpia.
at
At lagyan nga lang po natin ng suka, sibuyas, paminta at saka po ay asukal.
Ya.
Siyempre po hindi mawawala ang sili.
Kaya
Kaya naman mga kaprensi, ano pang inaintay natin dyan? Sakmala na! Talaga naman pong yanong sarap pagkaganari ang merienda, samahan pa ng makamasarap na sausawan.
ta ay
Talaga naman pong mapapasabi kang makamasarap man din nga ni.
at
Dahil nga po wala ang aking inay ngayon ay atin nga po siyang atirhan para nga po ay makatikim din na rin. Kaya naman mga kaprensi, kung naibigan nyo nga po aring video are, pa-like and share na lang po.
kaya
Maraming salamat!